Sa dibdib ng babae. Sabi ko, gusto ko to.
Talaga.
Taka habang tumatagal, sumasarap eh.
'Di ba?
Lalo na nakita ko sa harap ko kasi pumikit-pinikit na yung mata niya eh. Francis Magalona, medyo fade na siya kasi itong part na to, nababanat siya.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon
Ako si Johnny Gabriel, aka Xtatik ng Bahala na Gang. At ito, ang istorya ng aking tato. Yan, yan ang pinakauna. I was like nineteen nun. Nakipag-break ako sa girlfriend ko.
Talaga.
<laughs> Oh, yun lang. Alam mo yung batang-bata.
Ah.
Sabi ko, ah, gusto ko magpatato. Punta ako na Star City, may mga ano dyan, eh, may mga tattoo shop dyan dati, may mga sa gilid-gilid dyan.
Oo.
So naghanap ako ng yung ano yung nababagay sa nararamdaman ko nung time na yun. Medyo galit ako eh, kakahiwalay ko lang sa girlfriend ko.
Oo. Hmm. Hmm.
Nakita ko to sa dibdib ng babae. Sabi ko, gusto ko to.
Talaga.
Sinimulan na. Hanggang sa dumadami na yung tao, ayan sakit. Nung una parang gusto ko ipahinto. <laughs> Taka habang tumatagal, sumasarap eh.
<laughs>
Yung una lang yung parang magugulat ka eh, parang may nginig na halo.
Oo.
Habang ano naman, parang gusto ko nang padagdagan. Ganun.
Mm.
Parang, kasi pag nasimula mo na eh, gusto mo, dagdagan mo na yan eh. Eh, nauso naman yung parang tribal-tribal.
Mm.
Sabi ko, sige, subukan ko naman dito sa kabila. Ito yung, bale, ito yung sinunod ko.
Tayo dito dragon. Mm.
Sabi ko, ano ba yung maganda naman ng mga time na yun? Siyempre, pag medyo bata-bata ka pa, gusto mo sabay sa uso lang eh, di ba? Yung makapag-angas ka lang.
Ah, oo.
O sige, tribal, dragon. Hindi pag ganun ka ano yung istorya, patato ko lang ng patato dahil sa gusto mong angas, yabang. Hanggang sa tumatagal, yung bawat gusto mong ipalagay, gusto mo may ano na eh, hindi na yung basta lagay na lang ng lagay.
Oo. May meaning na 'no?
Gusto mo may meaning na eh.
Mm.
Tulad ng isa sa mga impluwensya ko, kaya ako napunta sa music.
Hmm.
Like this one, medyo, medyo fade na siya.
Hmm.
Francis Magalona, medyo fade na siya kasi itong part na to, nababanat siya. Tagal na to, two thousand six I think, nung pinatattoo to. Sorry, hindi na siya ganun kaano talaga.
Sino artist nito?
Si Jake Torres.
Jake Torres?
Jake Torres, elementary pa lang ako. Titira ako ng fifty pesos sa baon ko para lang mapanood si Francis Magalona.
Talaga.
Sobrang idol ko yan. Nasabi ng nanay ko, ang gagawin mo sa pera? Sabi ko, may concert si Francis M. Dan sa Quezon City sa may Phil-Am.
Hmm.
Buhay pa siya nung pinalagay ko to. Siya rin yung naging inspirasyon ko kung bakit ako napunta sa music. Ito, ano ko to? Uh, Gabriel Gonzalez. Ito yung sa last name ng father ko. Ito naman yung sa mother ko.
Oo.
Ayan, apelyido ko. Nagsimula ako nung two thousand twenty. So, nag-perform na rin. Awa ng Diyos. Like sabi nga nila, ang tunog daw parang rap metal, parang ganun. Like Francis M. nung ano na siya, nung sama na yung Cannabis Band, di ba?
Hmm.
Parang ganun. Siya talaga yung influensya ko, eh, sa tunog. Yung next is, ito naman, nasa gilid ko. Lyrics yan eh. Everything ng Lifehouse. Medyo di na rin mabasa, sobrang liit.
Oo, 'no.
Tagal na rin to, two thousand seven yata. It's all about God. Dami nang dumating ng problema sa akin. Siya yung mararamdaman mo na hindi ka pinabayaan. Gusto ko magkaroon ng isang tattoo Sa, sa katawan ko, na lagi kong maaalala siya.
Hmm.
Kung paano ako bumangon sa pagkakabuwal. Mm. Eh, kita naman, may, may, may kamay, di ba? Ito yung kamay na naka, nakaabot. Ang pinaka mabigat na dumating sa akin, nawala yung nanay ko eh.
Nag
Ano eh, sabi nga nila, bata pa lang ako, tawag sa akin, mama's boy. Ulila na kasi ako, wala na akong tatay, wala na akong nanay.
Hmm.
Bata pa lang ako, six years old, seven years old, sinasama na ako ng nanay ko kahit sa trabaho niya. two thousand one, nagpa-check up siya, na-confirm may leukemia siya.
Mm.
Ang bilis eh, two months lang. February twelve, nawala na siya. Yun ang isa sa mga pinakasiguro masasabi ko na masakit.
'Di ba?
Lalo na nakita ko sa harap ko kasi pumikit-pinikit na yung mata niya eh. Para kang binagsakan ng kisame. No.
Ah.
Lalo pag nakita mo yung nanay mong pumikit, lagi ko siya namimiss. Sobrang lungkot ako. After a month, naisipan ko na gusto kong ipalagay siya sa katawan ko. Kasi lagi ako nadidepress eh. Nag-abroad ako, kahit naandun ako sa abroad, kahit lasing ako, siya yung mapasok sa isip ko, gusto ko ilagay sa katawan ng airmat ko. Pag nalulungkot ako, isang tingin ko lang <laughs> ngayon siya. Ito yung pinaka-paborito kong tattoo sa lahat.
Mm, eto yung sa mother mo 'no.
Ito. Ito, Viking. Tumira ako sa Sweden for how many years din.
Eto?
Kaso nasa kaliwa kasi siya.
Oo.
So, di siya valid. Hindi pa ako bahala, meron na ako nito eh. Kaso nga, dahil sa Sweden ako nakatira, ito kasi yung sa Sweden nagsimula yung mga Vikings.
Ayan, ayan.
So, sabi ko, bago ako magmuna sa Pilipinas, gusto ko magkaroon ng isang alaalang tattoo from Sweden.
Ah.
Ito yung nilagay ko, Vikings. Eh, nagkataon na, ano naging B N G O ko, uh, yung Viking na yan is isa rin sa mga sign ng Bahala na Gang. Kaso, kaliwa. <laughs> Dito tayo sa kanan. Bahala na Gang. Meron akong isang kaibigan, which yun nga, si Beware. One time tumawag sa akin to ng alas nuwebe ng umaga.
Mm.
Sabi niya sa akin, Tol, andito ako sa may La Loma na may aksidenteng nangyari. So lugar mo to, pakisaglit mo ako. So sa madaling salita, dumating ako doon. Pero bago ako pumaparada pa lang yung sasakyan ko, meron ako nakasabay na motor, tatlong nakaitim. Papunta rin kay Beware. Sabi ko, sino yan tatlong yan? Sabi niya, mga bahala na yan.
Hmm.
Sila yung dumating para tulungan ako. Sabi niya na, anong kailangan mo rito? Alam mo yun, baka may, may tutulong. First time ko silang makita doon. Yung tatlong yon na member ng Bahala na Gang. Talagang walang iwanan.
Tres.
Tapos doon ako nagkam-, nagsimulang maging interesado sa kanila. Sabi ko kay Beware, ano, paano ba sumali ka ako niyan? Sabi niya, sumunod ka lang sa kung ano mag-, Magna Carta namin. Nung, nung research ko kung ano ba ito yung Bahala na Gang, ito yung sakto. Iba na eh, matured na eh. Kumbaga parang kapayapaan, pagmamahalan na nangingibabaw sa bahala ngayon eh.
Oo, oo. Oo.
Sinilip ko kung ano ba yung, ano ba yung mga gawain na meron pa yung Bahala na Gang.
Oo. Mm.
Nakita ko yung mga feeding program. Ibang-iba sa ini-expect ko na pagkakakilala ko ng gang noong araw na alam mo yun, gulo.
Meron.
Hindi ko naman sinasabi na ibang pangkat eh, walang gano'n. Alam ko meron din silang gano'n.
Tama.
Nagkataon lang na siguro mas una ko nakita tong pangkat na to, bagay sa pagkatao ko, bagay sa personalidad ko, and I'm proud na member ng Bahala na Gang. This coming June fifteen, magre-perform po ako dyan sa anniversary namin ng uh, Bahala na Gang. Sa music ko ngayon, for on out-of-town gigs. And tapos yun nga, sa June fifteen, sana sa Bahala na Gang anniversary. Kita-kita tayo dyan sa mga nangyayari sa paligid, yung mga realidad na nakikita ko.
Hmm, hmm.
Pag may nakita kasi ako isang bagay, susulat ko yun. Unti-untiin ko yun. Hanggang sa makakabuo ako ng isang kanta. Saka kailangan nilagay mo yun kasi baka mamaya mawala pa sa isip mo eh. Sulat mo agad or inote mo agad. Yung Hoy Pinoy, yung pagiging ano ko, Noypi. Ay, ito pala, meron pa ako isa dito yung Pilipinas. Ang title niya, Hoy Pinoy. Nasa Spotify na rin siya, nasa music platform.
Mm.
Yun, it's all about pagiging Pilipino. Pag nasa abroad ka, di ba? Tanungin ka, taga saan ka, where are you from? Hindi, angat mo na lang yan. <laughs> Pilipinas. Pakita na lang nila. Sa mga batang makukulit, nako, twenty twenty-four na, hindi na uso kulitan ngayon. Pabaitan na labanan ngayon. Baka mapapansin naman natin, lahat ng sinabi natin kanina, yung mga gang ngayon, hindi na tulad ng gang dati. Pa ngayon, pagmamahalan, pagbibigay sa music, alam mo sa puso mo yan. Simula pa lang, kung meron kang puso sa music, tuloy-tuloy mo na. Mula sa Timog, Hilaga, Kanluran at Silangan.
Silangan, Pilipinas ang aking lupa na sinilangan. Walang katulad at kawangis ang abilidad. Sanay magbanat ng buto, ilang oras mang magbabad. Sa araw laging bilad, mapaprobinsya o syudad. Tak may diskarteng walang katumbas sa kalidad.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ang imahe nito, sapagkat di lang to basta inukit, ginuwit o para lang maitatak sa halip din.
Pakisuportahan nyo Tatung Kalye. Sobrang okay. Maraming matututunan. Hindi lang puro angas, maraming aral.
Sa mata meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalaw.